Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Riyoh. Shoutout sa lahat ng mga ka-DDS natin sa buong mundo. At saka syempre sa lahat ng mga ka-DCW, Duterte Cyber Warriors teammate ko. At saka sa lahat ng mga nagpapa-shoutout, kilala nyo na kung sino kayo. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre congratulations kay Madam Mocha Uson sa bagong TV show niya. Aabangan po namin lahat yan tuwing linggo. Alam kong alam nyo na maraming gusto magpatahimik sa mga pro-Duterte. Kaya pag-usapan natin sa video na to kung anong dapat natin gawin sa mga bugok na to. Alam nyo ba na anti-Duterte doesn't really exist? If the word money and ignorance are not written in the dictionary. But unfortunately, nasa dictionary ang dalawang salita na yon kaya nandyan sila. Anong napansin nyo sa poster na to? Yung Team Pagbabago, kitang-kita ang mga pagmumukha namin. Pero yung Team Panggagago, walang mga muka. Mga literal na nagtatago nga. Last year, hinamon ko silang lahat ng bidwar. Ayun, ni isa walang sumagot sa kanila. Eh kasi nga, wala silang mga balls. Mga literal na mga bayaran lang talaga sila para mambwisit ng mga Duterte supporters at mga trolls. So may mensahe ako sa lahat ng mga ka-DDS natin. Secret lang natin to ah, huwag kayong maingay. <laughs> Dahil napansin ko, pag negatibo ang nabasa o nakita natin laban sa mahal natin presidente, todo react at comment tayo. Aba syempre, solid Duterte supporters nga tayo eh. Kada comment at kada angry face natin sa mga post nila, nako, malamang nagdiriwang yung mga yan dahil ang buwisitin tayo ay ang mission nila. So may challenge ako sa mga ka-DDS natin. Tawagin po natin itong Dedma Challenge. Napansin nyo kada cyber tokang natin, hindi sila matinag-tinag? Yun ay dahil sa mga engagement natin sa mga post nila. Yung kada share, kada angry face at kada comment, yun yung engagement natin sa mga post nila. At siguradong funded na mga basura sa gobyerno ang mga tinagurian ng mga bayaran ng mga trolls sa social media. Kaya hindi po talaga sila matanggal-tanggal sa FB dahil kumikita ang FB sa kanila. So para mabaliwala lahat ng mga plano nila, ikulong po natin sila sa mga sariling echo chamber nila. Paano natin gagawin yon? Okay, pay attention. Step 1, pag may nakita kayong mga post ng mga trolls at alam nyong hindi tama at hindi totoo, i-report nyo na lang po kaagad na fake news. Huwag na mag-comment o mag-react o kaya naman ay i-share ang mga katangahang post nila at nang di na kumalat pa at makalason pa ng mga isipan ng mga kababayan natin. Step 2, i-report nyo lang po sa Duterte Cyber Warriors 2.0 ang mga trolls and dummy accounts na to. I-copy nyo lang ang link ng i-report nyo, tapos i-paste nyo sa chat box ng DCW 2.0 At si Master Salim Macdum na ang bahala sa mga i-report nyo. Step 3, after nyong i-report sa DCW 2.0 ang mga dummy accounts or trolls na to, i-block nyo na po sila kaagad. So pag binlock nyo sila, di nyo na makikita lahat ng mga post nila at hindi na rin nila kayo makikita. So pag nagawa po natin lahat yun sa kanila, sila-sila na lang ang maglolokohan sa mga sariling post nila. Pwede natin gawin sa kanila ang DEDMA Challenge pero di nila pwedeng gawin sa atin to. Dahil pag ginawa nila sa atin ang DEDMA Challenge, magiging mission failed sila. Aba syempre, wala na silang mabibwisit ng mga Duterte supporters. So pag nag-mission failed sila, hindi na sila sisweldohan ng mga basurang amo nila. At pag hindi na sila sinweldohan, magre-resign na sigurado ang mga bayaran ng mga trolls na to sa idiot organization nila. So mas malala pa sa cyber tokhang ang magiging kapalaran nila pag nagawa po natin lahat ito sa kanila. At sabay-sabay na rin po nating i-unlike ang mga page ng mga biased media na to. At kung gusto nyo ng balita na totoong walang kinikilingan at totoong walang pinoprotektahan, nirerekomenda ko po sa lahat ng mga ka-DDS natin na ang PTV na lang ang ating suportahan. Ang DCW ay open sa mga volunteers para sa aming misyon. Sa mga gustong sumali, i-like lang po ang DCW News and Current Affairs at Duterte Cyber Warriors 2.0 at mag-PM at magbigay ng patunay na solid Duterte supporter ka. At pag nagawa mo na yun, member ka na. Okay ba? So, ako po si Mr. Riyoh. Peace.